Top 10 pinaka-worst na bansa para sa mga manggagawa sa taong 2025, batay sa ulat ng International Trade Union Confederation or ITUC. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong mga klaseng video. Alam mo ba na sa kabila ng pag-unlad ng teknolohiya, globalisasyon at mga kasunduang internasyonal, milyong-milyong mga manggagawa sa buong mundo ang hindi pa rin ligtas sa pang-aabuso? Sa maraming mga bansa, ang karaniwang trabahador ay walang sapat na karapatan, walang proteksyon sa batas, at sa ilang matitinding kaso, pinapatahimik kapag nagrereklamo, minsan ay gamit pa ang karahasan. Kaya't sa videong ito ay ilalahad natin ang Top 10 Worst Countries for Workers sa taong 2025, batay sa pinakabagong ulat ng International Trade Union Confederation o ITUC. Sila ang gumagawa ng taunang Global Rights Index na sinusuri ang kalagayan ng mga manggagawa sa mahigit 140 na bansa. Simulan na natin ang countdown mula sa ika-10 hanggang sa pinakadelikadong bansa para sa mga manggagawa ngayong taon. 10. Turkey. Ang Turkey ay matagal nang tinutuligsa dahil sa mahigpit na kontrol ng gobyerno sa civil society, lalo na sa mga union ng mga manggagawa. Ayon sa ITUC, patuloy ang pagsupil sa karapatang magprotesta at mag-union sa bansa. Sa mga nakalipas na taon, libo-libong mga manggagawa ang na-dismiss o sinuspindi mula sa trabaho dahil lamang sa paglahok sa legal na pagkilos. Ang mga leader unionista ay kadalasang pinapatahimik gamit ang batas laban sa terorism, isang taktika na ginagamit upang ikulong ang mga kritiko. Maging ang mga simpleng strike o welga ay tinuturing na illegal at marahas na binubuwag. Sa ganitong klima, imposible halos ang makipaglaban para sa mas mataas na sahod o benepisyo. 9. Tunisia. Dati ay kinikilala ang Tunisia bilang isa sa pag-asa para sa demokrasya ng North Africa matapos ang Arab Spring. Pero ngayong 2025, isa na ito sa mga mapanganib na lugar para sa mga manggagawa. Ayon sa ITUC, ang mga union ay kinukuyog ng mga legal at politikal na atake. Ang mga leader ng union ay pinapatahimik, pinapatawan ng kasong kriminal o pinapatalsik sa kanilang mga trabaho. Ang pinakamasaklap pa, hindi ligtas ang mga protestang manggagawa, madalas itong tinutugunan ng gobyerno gamit ang puwersa, pag-aresto at pananakot. 8. Philippines. Masakit man aminin, pero kabilang ang Pilipinas sa listahan. At hindi ito ang unang beses, 8 taon na tayong sunod-sunod na nasa pinakamasamang bansa para sa mga manggagawa. Isa sa mga pangunahing isyu ay ang malawakang red tagging, kung saan ang mga leader unionista ay tinuturing na komunista o kalaban ng Estado, kahit wala namang ebidensya. Dahil dito ay marami ang nakaranas ng harassments, surveillance at sa ilang kaso, karahasan o pagpaslang.
Bukod dito ay maraming kaso ng pagbasura sa karapatan sa collective bargaining, union busting sa pribadong mga sektor at panggigipit sa mga nag-oorganisa sa mga economic zones. Ang pagiging manggagawa sa Pilipinas ay tila isang laban, hindi lamang para sa kabuhayan kundi para rin sa kaligtasan. 7. Nigeria. Ang Nigeria ay isang bansang may napakalaking ekonomiya sa Afrika, pero kalunos-lunos ang kalagayan ng mga manggagawa dito. Hindi kinikilala ng gobyerno ang maraming union at kapag may kilos protesta, kadalasang tinutugon ito ng pulisya gamit ang tear gas, batuta o pag-aresto. Maging ang mga leader ay pinapaslang o pinapadakip sa kasong gawa-gawa lamang. Bukod dito, mataas ang bilang ng informal workers, mga trabahador na walang kontrata, walang minimum wage at walang access sa health o social protection. Sa Nigeria, walang kasiguruhan ang kinabukasan ng ordinaryong mga manggagawa. 6. Myanmar. Simula nang bumalik sa kapangyarihan ng military junta noong 2021, tuloy-tuloy ang pag-atake sa karapatang pantao lalo na sa mga manggagawa. Pinagbawal ang mga union, dinakip ang mga labor leaders at sinalakay ang mga opisina ng mga labor rights organizations. Marami sa kanila ay kasalukuyang nakakulong o nasa underground movement upang makaiwas sa military crackdown. Ang mga welga ng manggagawa ay tinuturing na rebelyon at tinutugis ng sandatahang lakas ng gobyerno. Sa ilalim ng ganitong kondisyon, malinaw na isa ang Myanmar sa pinakadelikadong lugar para sa isang manggagawa sa ngayon. 5. Eswatini. Dating Swaziland. Ang Eswatini ay isa sa iilang natitirang absolute monarchy sa buong mundo. Sa ilalim ng ganitong sistema, halos walang kalayaan ang mga mamamayan, lalo na ang mga manggagawa. Ang sinumang magtangkang magprotesta ay binubuwag, inaaresto o sinasaktan. Ilang beses nang naiulat ang paggamit ng live ammunition ng pulis laban sa mga labor protesters. Sa Eswatini, hindi ka lang mawawala ng trabaho kapag naging aktibo ka sa union. Maaari pang mapahamak ang iyong buhay. 4. Egypt. Sa Ehipto, laganap ang paggamit ng anti-terror laws upang arestuhin ang mga unionista. Ang mga welga ay tinuturing na banta sa pambansang seguridad at ang mga leader ay sinasailalim sa matagal na detensyon kahit wala namang kaso. Ang mga kumpanya naman ay malayang nagsasagawa ng union busting na hindi naman pinipigilan ng gobyerno. Sa ganitong kalagayan, takot ang mga manggagawa na magsalita, mag-organisa o humingi ng makatarungang kondisyon sa trabaho.
3. Ecuador. Ang Ecuador ay nahaharap sa matinding labor crisis. Ang mga manggagawa sa sektor ng transportasyon, agrikultura at serbisyong pampubliko ay madalas nagwewelga. Ngunit sa halip na tugunan ang mga hinaing, sinasagot ito ng gobyerno ng karahasan. Pinapatalsik sa trabaho ang mga sumasali sa kilos protesta habang ang mga leader ay dinadakip sa mga gawa-gawang kaso. Ang collective bargaining ay halos hindi na praktisado at ang mga batas ay mas pabor sa employer kaysa sa mga manggagawa. 2. Belarus. Isa sa pinakabrutal na bansang tinutukoy ng ITUC ay ang Belarus. Dito, ang paggawa ng union ay tinuturing na subversion. Hindi lang ito pinipigil, ito ay tinutugis. Maraming leader ng union ang kinukulong, tinanggal sa trabaho o napilitang tumakas sa bansa. Ayon sa mga ulat, pinipilit ng gobyerno ang mga union na sumunod sa kanilang linya at ang sino mang hindi susunod ay pinapasara. Ang boses ng mga manggagawa ay literal na itinuturing na banta sa estado. 1. Bangladesh. At sa unang pwesto, ang pinakamasamang bansa para sa mga manggagawa sa taong 2025 ay walang iba kundi ang Bangladesh. Bagamat ito ay isa sa mga pinakamalaking garment exporters sa buong mundo, ang mga manggagawa rito ay nagtatrabaho sa mapanganib, mababang sahod at halos alipin na kondisyon. Napakarami sa kanila ang nagtatrabaho ng lampas 10 oras kada araw, 6 na araw sa isang linggo at sa masisikip at delikadong mga pabrika. Ang pagtanggi o pagrereklamo ay maaaring humantong sa tanggalan, harassment o kahit pisikal na pananakit. Ang mga welga ay binubuwag at ang mga nag-oorganisa ng union ay mga inaaresto. Isang trahedya na kahit ang mga gumagawa ng mga damit na binebenta sa buong mundo ay halos walang karapatang magsabi ng sapat na. Ang karapatang magtrabaho ng ligtas, patas at may dignidad ay hindi dapat maging pribilehiyo. Ito ay karapatan ng bawat isa. Pero habang may mga bansang hindi kumikilala sa boses ng mga manggagawa, dapat nating palakasin ang suporta sa mga union, sa mga aktibista at sa mga batas na tunay na nagtatanggol sa karaniwang mga tao. Kung may natutunan ka sa videong ito ay huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share na din ang videong ito sa iba dahil ang kaalaman ay sandata. Hanggang sa susunod na episode, kaibigan, tayo ay maging mapanuri at ipaglaban ang karapatan ng bawat manggagawa.